Napi ang alaw lang Aha. O oh, karun dai. Kuha dapat akuan. Pusuk sa bah. ba. Para kanang pagkaon nimo madungangan og sustansya ang imong kaogalingon niya. Makusgan kagbalik. balik. Oh, ay. Mm. Adiri sa Dili ka mag kung wala kay sudan. Kay ang sudan makita ra na no sa palibot. Ah, sasugo ah. So, Oy! Pag sulsog ang dilikman at ito sa punuan, yun, mm, da, hulog na yun, ha. At ito na po, speakers, punuan, kayo na na po tayo sa kiton, dire. Pag ana, hangad-hangad ka, pagsungkit mo, Mmm, tura, hulog, adara, sudana ni taod-taod. Himuun na ito ni bula ah. <laughs> Ato nito sa palitan nito mga lamasterns, uh, like and follow tayo kay kuan mga bay, uh, belanghoy mo vlog, uh, pagka dili magdugay at ataro na nato natong puso, di ha? Puso sa saging ha, dili puso sa tao. Um. Oh, ha, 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 di magdugay pa nito nito ng kamerots dool, adara. Iyabutan yeah, nga nito asinors para atong pakumutan mawala mga kadugaan, ay, ah, iyabutan nito ka yung paghuman na na, eh mekas mekas, dali na ito Oh, butang nga egg. Mmm. Pamensa. Yung paghuman, dili magduga na, bay. Ah, tak ang na na na. tak ang niya. Pagkataon, taon na ito niya. ibali na nato na. Ah, di ba? na nagbali, adara, luto na. <laughs> sudana libre na kayo yung sudani mo ba pilara di ba lamik sa pananaw oh no pero pag tilaw ni mo atong tilawan um kalume <laughs> libre ng pamahaw ani Mm, sudan kayo sa gusto magluto og puso sa saging diha ing anion lang ni pagluto nagadepende lang po sa inyo kung unsa inyong ganan nga mga putahe oh! <laughs> shout -out kay Barbie Vincent Roy Sanchez MJ Yan Apura Francis M Kirim from Bukidnon, Matthew Clark, Jeric from Ipil, Zamboanga, Marlo Kanta, Gabriel from Sitio Lahutay, Daryl Ototoon, Al Jason Pakuno, El Mark Bantillo, Amaya Katat, Takuyaki and Richie Molina and thank you so much sa pagsuporta mga dol. Salamat kay sa tanan. Amping. <laughs>